Yun. Meron naman tayong gagawin dito. Binigay ng may-ari ay baklas na. Ayan, kalas-kalas na siya. Tinanggal niya na. Ang brand niya ay Super Deluxe. Yan, no? Ah, ito. Hindi. Hanabishi. Yan, no? Hanabishi. Subukan natin itong yung LC niya. Tingnan natin kung, wait lang. Ayan. Maganit ang kanyang LC. Walang freewheeling. Pag ganito, ayan. Kailangan itong linisin ang loob. Tingnan natin kung ito ay iikot. Subukan natin siya kung siya ay may ugong. 1, 2, ayan, naka number 2 yan. Walang ugong. Wala. 3. Walang ugong. Tingnan natin ang fuse niyan. Yan, ito yung socket niya. Subukan natin. Tester. Yan. Naka number 1. Dapat may palo na yan. 2, 3. Wala. Ibig sabihin, fuse ang sira niya. Dapat napalo yung ganyan. Kaya naman bumigay ang kanyang fuse, gawa ng ito, ang tigas ng shafting niya, walang freewheeling. Ang tigas. Kaya pumutok ang kanyang fuse, masikip ang kanyang shafting. Ayan o, kung napapansin nyo, yan o, ang dumi ng kanyang shafting, yan.
Here's Black.
Magaspang yan, hindi halip na langis yan, tumigas na. Kaya ang tigas ng kanyang ikutin.
Whoa!
Ayan.
Whoa!
Bali ito,
Oh, nasa luya pa nung isa, tapos pa sa ulo ng nakaupo.
dukot. Ayan, ang fuse niya ay nandito sa nag-iisang ito.
Memorial now it's Dr. J, we would watch games like the NC, the MICAA sweltering hot in this place.
Ay, sorry. Ito, bali ito ang kanyang fuse.
Yeah.
Bubuksan natin yan.
That Meralco has 8 different players in the first Guess what?
Dandahan lang. Andyan yung kanyang fuse.
Now, particularly inside because the post CJ likes Finally, they need to the interior.
Ayan, bali ito yung kanyang fuse. Ayan. Bali, ang liit lang. Siya ay 2 ampere. Tapos, tetester natin yan para makita nyo.
Make him play.
Dapat yan, papalo. Ayan, wala. Hindi siya pumalo. Pero yan, papalo yan, oh, pag may continuity. Ibig sabihin, ito ang sira. Fuse. Wala siyang continuity dito. Putol. Kaya papalitan natin siya ng fuse. Ayan, ito na. Nakabit ko na yung fuse. Nahinang ko na. Kaya susubukan muna natin siyang testerin. Kaya gamit ang tester, yan. Wait lang, walang tagahawak. Yan, dito na lang. Tapos, ito yung socket.
Di ba kanina ayaw pumalo? Yan, naka-zero yan. Ayan. Bago switch natin dito. Yun, no. Ayos na agad, oh. Meron na agad. 1. Ano pa? 2. Yung 2, mahina yung 2. Pero yung 3. Yung 1 at 3. Ayos. 1. Siguro mahina ng windings ng 2. Pero meron pa rin. 3. 0. Okay. Ito na. Subukan natin siyang paandarin. Bali, nagpalit tayo dito ng fuse. Ayan. Hanabishi. Bali, subukan natin siya. Ito. Yun. Ayos. Number 1. Number 1 yan, oh. 2. Ayos. 3. Ayos. Yun lang mga kamangyan. Ganun ang pag-check lagi ng fuse at pagpalit. Ayos na. Maganda lang umikot. Lakas ng hangin. Yun lang. Thank you.